Bigyan ko po kayo ng example. Ah, yung kasong sedition po, yan po yung katulad sa ini- isinampa kay uh, Senator, ah, tawag dito, Sonny Trillanes. Ah. Yan po yung katulad sa kasong isinampa kay Senator Sonny Trillanes or uh, Senator Trillanes, na kung saan yung sedition kasi yan yung, halimbawa ako, vlogger ako. Tapos ngayon, kalaban ko ang gobyerno ng Pilipinas. Binakbakan ko. Siniraan ko si P B B M. Tapos kayo, mga viewers ko. Tapos, sabihin ko sa inyo, oh, mga viewers, magsanib puwersa tayo. Oh, magkaisa tayo. Kalabanin natin ang gobyerno. Sugurin ang Malacanang. Sunugin ang Malacanang. Sedition po ang kaso na mai-file sa'yo. Bakit? Nang dani ka, nang convince ka, nang himo ka na manggulo sa gobyerno o kakalabanin ang gobyerno. Ah, ah, kaya po siya kinasuhan ng sedisyon. Ang sabi niya, ah, tayo mga Pilipino, magkaisa tayo. Tulungan natin si Pangulong Duterte. Mali ang sinabi. Mali ang utos ni Marcos. Wala akong pakialam kahit presidente ka, hindi kita susundin. Wala akong pakialam kahit sino ka pa na mataas na opisyal sa gobyerno, mali ang ginawa mo. Hindi tama yan. Ipakulong mo si Tatay Digong. Ganon-ganon siya, di ba, sa kanyang live? Ah. Kaya po siya kinasuhan ng sedisyon, tinanggal sa posisyon, sa trabaho, at ipa-neurotest pa ngayon. Pinapa-neurotest yun, di ba, mga kababayan? Oh. Nung naipa-neurotest ito, oh, napag uh, mataan at napag uh, tanto-tanto na may pagka-something na daw ito, may pagkabaliw. Uh, so, S P O ten Postillas, sabi ni Ma'am Chi Cereza Force. Ito na po, inaresto na po, mga kababayan, sa kasong sedisyon. Ah, ito ah. Simple lang. Ito na po siya. Ah, babasahin lang po natin. Kinasuhan na. Inaresto na. Si <clears throat> sana ba yon, mga kababayan? Ito. Oo.
Inaresto na ang police vlogger na nambatikos kay Pangulong Bongbong Marcos. Siya ang pulis na hindi nagustuhan ang pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para isuko siya sa I C C. Nasa frontline ng balitang yan si Kari Cator.
Mm.
Ikaw ay may karapatang manahimik.
Inaresto na ang police vlogger na nambatikos kay Pangulong Bongbong Marcos. Siya ang pulis na hindi nagustuhan ang pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para isuko siya sa I C C. Nasa frontline ng balitang yan si Kari Cator.
Ikaw ay may karapatang manahimik. Lahat ng sasabihin mo ay pwedeng gamitin laban sa iyo.
Binasahan ng Miranda rights nang arestuhin kahapon ang nadismiss na pulis at vlogger na si Francis Steve Fontillas. Inaresto siya ng mga tauhan ng Quezon City Police District sa Commonwealth para sa kasong inciting to sedition kaugnay ng Cybercrime Prevention Act. Itinakda ng Quezon City Regional Trial Court Branch two two four ang piyansa sa thirty-six thousand pesos para sa naturang kaso. Nag-ugat yan sa viral video ni Fontillas noong Marso kung saan binatikos niya si Pangulong Bongbong Marcos.
Kahit presidente ka pa ng Pilipinas, kung mali yung utos mo sa akin, hindi kita susunod.
Hindi raw siya sang-ayon na ipaaresto at isuko si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands.
Kahit pa mapanood to ni Bongbong Marcos, ha, kahit ano pang sabihin mo, sir, hindi ako susunod sa'yo. Kasi hindi mo naman ako pulis, eh.
Ito rin ang dahilan kaya sinampahan ng kasong administratibo si Fontillas at dinismiss ng National Police Commission o NAPOLCOM. Para naman kay P N P Chief General Nicolas Torre, isolated case sa hanay ng kapulisan ang ginawa ng dating pulis na vlogger.
Araw-araw din natin namin, may assessment din tayo. Siya lang naman mag-isa ang gumawa nun at wala namang iba. So, uh, I don't, I don't think that uh, he has not much, he has any following uh, in the P N P.
Hindi naman na nagbigay ng pahayag si Fontillas.
Kahit presidente ka pa ng Pilipinas, kung mali yung utos mo sa akin, hindi kita susunod.
Nagbabalita mula sa Frontline, Karen Cator, News five.
Kahit pa mapanood
Nagbabalita mula sa Frontline, Karen Gator, News five. Parang ang galing ng mga balita sa News five, no? Nagbabalita mula sa News five, Karen Creator, News five. Na, dapat ganun, no? Oh, so ayun. Ah, mga D D S, nakita nyo na ang consequences ng mga ginagawa ninyo. Mm. Yung pulis, nag-aral halos four years. Nag-training halos one year. Tapos, pinagpaguran ng kanyang posisyon at ranggo na maging S P O one, S P O two, S P O three, S P O four, S P O five, S P O six, seven, eight, nine, ten, hanggang sa maging General one star, tapos maging four star. Oh, parang si Bato. Mm. Tapos sisirain mo kasi mahal mo si Digong. Ngayon, tanungin ko kayo mga kababayan, not only for the police ha, but also the D D S. Oh, gawin ko kayong example. Yung mga D D S na nagrally sa Qatar, nakulong, na-deport, kumusta ang future nila? Di ba? Nakulong yung mga nagrally sa Qatar, na-deport, kumusta future? Nga nga. Yung police, ah, hindi sumunod sa utos ng uh, batas kasi hindi daw siya pulis ni Marcos. Natanggal. Hmm. Tinulungan ba ni Digong? Binigyan ba ng ranggo ni Digong? Binigyan ba ng sahod ni Digong monthly nung natanggal siya sa serbisyo?
Hindi. Ngayon, Sir Tommy, Miguel love shoutout po kay Ma'am Chai, Chai Cheer at kay Queen Leonis Milo po sa inyong lahat yan at sa Sirisa Force. Tanungin ko kayo mga kababayan, ngayon ninyo sabihin na ang mga Duterte ay para sa inyo. Mismong mga D D S na nakasuporta, gumawa ng kabulastugan, nakasuhan, natanggal sa posisyon, nawala ng trabaho. Si Sara Duterte ba pumunta sa inyo, tinulungan kayo? Si Digong ba? Pinuntahan kayo? Tinulungan kayo? Hmm. Patrolman lang yon si Scheider. Kumbaga P O one, hindi po P S P O one. Ah, ganun ba? Oh, basta yun na yun. Oh. Tanong ko lang mga kababayan. Minsan kasi, yung pagiging supporter natin sa isang politiko, wag natin gawing santo. Si Digong hindi po siya santo. Demonyo po siya. Mm. Ngayon, tanungin kita ngayon, pulis na naaresto. Pinuntahan ka ba ni Sara? Tinulungan ka ba ni Duterte? Lumabas ba si Digong at sinabing huwag ka mag-alala, pag nakalaya ako dito, bigyan kita ng ranggo, gawin kita general. Ibalik kita sa posisyon. Oh. Tignan nyo. Yun ngang mga Pilipino Coast Guard tinaga ng Chinese na putulan ng daliri, wala ngang statement si Sara. O, kumusta naman itong pulis na inaresto ng suporta kay Digong? May statement ba si Sara? Natulungan ka ba ni Sara? O, asan yung mga senador? Na senador ng D D S? Natulungan ba sila ng D D S na senador? Hindi. Kasi isa lang man sabihin ni Bato, ni Bong Go at ni Robin dito. Bakit namin tutulungan? Eh, ginawa niya yan. Mali niya yan. Hindi namin tutulungan yan. Ah. Huwag kang mag-expect na kahit D D S ka at kahit may mga senador ang D D S at may vice president ang D D S, kung gumawa ka ng kasalanan at kasuhan ka ng sedisyon, hindi ka nila tutulungan. Bakit? Madamay pa kami dyan. Di ba? Anong gagawin namin dyan? Madamay pa kami. Ah. Alangan naman, ako si Bato, palpak na nga ako sa A I-generated video tapos tutulungan ka pa namin. Eh, pulis din ako noon. Pag tinulungan kita, ah, sisirain kong credibility ko bilang P N P chief, four-star general. Kung tutulungan kita, alam kong mali yan. Ah. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan, Sir Tommy, Miguel shoutout, Gracious Grace, and Queen Lioness at sa Sirisa Force. Sa inyong lahat dyan, isa-isa hindi ko po maano lahat, no? Oh, tanungin ko kayo mga kababayan, lalong-lalo na sa mga D D S. Ba't hindi nyo subukang tanungin ang mga sarili ninyo? Oh, I challenge inyo mga D D S. Ah. Subukan ninyong pumatay dyan. Pag nakapatay kayo, nakulong kayo, sabihin ninyo, nasaan si Sara? Walang darating.
Subukan ninyong gu-, magpa-viral dyan, gumawa kayong kabulastugan, hindi kayo tutulungan ng mga Duterte. Kasi ang Duterte, para sa sarili na nila kung paano pa layain si Digong. Pero kayo, ginawa kayong human shield para manatili na masurvive ang kanilang dynasty. Yan ang totoo. Pagdating sa kagipitan, hindi kayo tutulungan ng mga Duterte. Pero pagdating sa butuhan at para sa kanilang kapakanan, syempre tatawagin kayong D D S. Yan yung tinatawag na duga, dangag na supporter. Diba? Yun yung totoo. Subukan nyo mga D D S, gumawa kayo ng kabulastugan dyan. Walang Sara, walang Digong, walang statement maririnig mula sa kanila. Mga tanga kasi. Oh, tignan nyo yung mga tanga na pulis na sumunod sa palisi ng Tokhang. Di ba nakulong? Binudo lang ni Maldigs, sabi ni Osure. Yeah, sabi ko nga sa inyo mga kababayan, tigilan nyo yung pagiging panatiko ninyo kay Digong. Wala kayong aasahan dyan. Maskin kay Sara, wala kayong asahan dyan kay Sara. Totoo yan. Example ko sa inyo, yung mga Pilipino sa Qatar na nagrally na nahuli, hindi tinulungan ni Sara. Pumunta ba si Sara doon nung nakulong? Yeah. Mga bobo kasi kayo, mga D D S. Real talk lang ha, huwag kayo magalit sa akin. Bobo po talaga kayo. Isa lang naman, ta-, katulad sa pulis ha. Pulis. Sinira ang posisyon pagkapulis. Sinira ang pinag-aralan pagkapulis para kay Digong. O ngayon, natanggal, nakulong, nakasuhan, inaresto. Tinulungan ni Digong? Mapalabas pa ni Sara yan? Inaantayin ko na tulungan ni Sara at si Sara mag-abogado dyan. Hindi tutulungan ni Sara yan. Hindi kayo dadalawin ni Sara. Tigilan niyo ako. Isa lang sabihin ni Sara, ba't ko dadalawin yan? Kasalanan niya yan. Hindi ko naman yan inutusan na gawin niya yan eh. Inutusan ko ba na murahin niya si P B B M kasi inaristo tatay ko? Hindi. Madamay pa ako dyan. Diba? Oh, ito si Alan Damilis, ang pangit ng pangalan. Oh, nagala. Oh, naligaw sa ating live. Mga D D S, tanggapin nyo na nabubo kayo. Alam niyo sa totoo lang, saan ba kayo nakakita ng D D S na matalino? Ayan oh, pulis na yan ha. May pinag-aralan yan, professional yan, pulis. Oh, hindi ginamit yung pagiging professional kasi nga bobo. Ayun, nakulong. Aresto, sedition ang kaso. Oh, police vlogger na binatiko si President Bongbong Marcos inaresto dahil sa reklamong sedition. Oh. Nabudol kasi kayo ni Digong. Oh, alam nyo naman na si Digong, mambubudol talaga yan. <laughs> Oh.
Grabe ka naman. Hindi tanga ang D D S. Nagpakatanga lang talaga sila. Hmm. Di ba? Ay, may bubong naligaw. Oo. Mamerlit de la Cruz, mega love shoutout po. Yeah, araw-arawin, sa totoo lang mga kababayan, araw-arawin kong sabihin dito na ang mga D D S, bobo yan. Bobo, inutil, uto-uto, hampas lupa, pangit, mga mahihirap. Oh. Sa lahat na sinabi kong yung pitong yan, nakareflect sa kanila yan. Saan ka nakakita ng D D S na hindi uto-uto? Sasabihin ba naman makalabas si Digong sa birthday? Three months na hindi pa rin nakalabas. Oh, anong tawag doon? Uto-uto. Kasi naniwala sila. Oh. Sunod, tanga. Oh, pangalawa, pulis ka na. Hindi ka sumunod kasi idol mo si Digong. Oh, natanggal ka sa serbisyo, nakasuhan ka. Anong tawag doon? Tanga. Oh. Sunod, bobo. Oh. Saan ka nakakita ng nagtrabaho ka sa Qatar bilang O F W, sasali ka sa rally, ipagpapalit mo yung sahod mo. Oh. Natanggal, na-deport, nakulong. Anong tawag doon? Bobo. Mm. Yeah. Ito pa, inutil. Oh, bakit ko nasabing inutil? Oh, tingnan mo yung pulis. Oh, nawalan ng trabaho, nawalan ng lisensya, nakulong. Oh, anong tawag sa kanya ng anak niya ngayon? Inutil. Hindi ka na makatulong sa amin. Inutil. Oh, daig niya pang lumpo at pilay. Inutil. Yeah? Oh, panghuli, pangit. Saan ka nakakita ng D D S na may hitsura dyan? Wala kang makita na D D S na may hitsura dyan. Ikaw ba naman sabihin mo, Tatay Digong, Tatay Digong, tapos hindi kayo magkamukha ni Sara. Tapos sasabihin mo, hindi ka pangit. Ang lakas ng loob mo sabihin mong tatay mo si Digong pero hindi kayo magkamukha. Putang ina. Mm. Panghuli, mahirap. Saan ka nakakita ng D D S na mayaman? Di ba? Ikadalasan sa mga D D S, ah, hindi yan mayaman. Bakit? Ang mga totoong mayaman, hindi magpagod sa social media, hindi magpagod magrally-rally doon. Kung mayaman ka, edi sana nagmi-meeting ka sa mga board of directors at ikaw ang proprietor, ikaw ang C E O. At busy ka sa business, hindi ka sasali sa political issue. Dapat kung mayaman ka na D D S, o mag-focus ka sa trabaho, huwag sa political issue. Kaya nga sinabi ko, ang mga D D S, bobo, tanga-tanga, uto-uto, inutil, hampas lupa, pangit, walang pera. Yeah? Yan ang totoo. Ah, tapos sasabihin niyo, D D S, mayaman, hindi tanga, hindi uto, uto, hindi bobo, hindi pangit.
Saan kayo banda nakakita na may mga hitsura kahit may pera kayo? Putang ina niyo, mga D D S kayo. Hmm. D D S, mayaman. Ang totoong mayaman, siya ang boss at walang time sa chismis at walang time makipagbardagulan sa social media kasi mas unahin mo ang negosyo mo kaysa sa bardagulan. Ah. Putang ina, sinong D D S mayaman dyan? Si Digong lang. Mamamatay billionaire, pero kayo, mamamatay kayo. Ano? Worker. Di ba? Ah. Tanga na, inutil pa, bobo pa. Di ba, Sir Joel? Ah, totoo yan. Saan kayo nakakita na maniwala kay makauwi si Digong sa birthday? Three months na, putang ina, hindi pa rin nakauwi. Ah. Sasabihin niyo, matalino kayo, nagagalit kayo pag nasabihan ko kayong ganyan. Tanggapin niyo na bobo kayo. Mga D D S talaga. Oh, alam niyo, sa totoo lang, kapag makakaroon kayo ng sagutan D D S sa social media, wag niyo nang sagutin. Bakit? Mahirap makipagtalo sa bobo, hindi ka mananalo. Bakit? Ang bobo, kahit awayin mo yan, bobo talaga yan. Hindi ka mananalo kapag ang kalaban mo bobo. Ganun kasimple, mga kababayan. Ah, mm-mm. So yun lang. Ah, mga kababayan.